Ang Italy ang isa sa mga naging destinasyon ngayong taon ng mga Pinoy celebrities. The Philippine Showbiz List presents Pinoy Celebrities na pumunta sa Italy ngayong twenty twenty-three. Liza Soberano. Naging isang showstopper si Liza sa kanyang unang paglabas sa Milan Fashion Week. Noong September twenty-three, twenty twenty-three, ibinahagi niya ang larawan ng kanyang outfit para sa Prada's Spring Summer twenty twenty-four Collection Show, kung saan nagsuot siya ng key pieces mula sa koleksyon na feature ng motif na black and gray. Kim Chiu. Kitang-kita na labis na nag-e-enjoy si Kim sa kanyang paglilibot sa Italy suot ang kanyang mga trendy na kasuotan. Ibinahagi niya sa kanyang Instagram account ang iba't ibang larawan na kuha mula sa pamamasyal niya sa mga tourist spots ng nasabing bansa. Bago pa man ang kanilang ASAP Natin to Milan show, nag-viral sa social media ang video ni Kim kung saan makikitang dinagsa siya ng mga Filipino habang naglalakad siya kasama si Maymay Entrata sa isa sa mga kalye ng Milan. Sa isa sa mga post na ini-upload ni Kim, makikita sa isang video na maraming Pinoy ang dumagsa para makita si Kim ng malapitan at magpakuha ng larawan kasama ito. Caption niya sa naturang post, "We spent the first day meeting some of our kababayans." Pinasalamatan din niya ang mga kapwa Pinoy sa mainit na pagtanggap sa kanila. Maja Salvador and Rambo Nunez. Ilang linggo pagkatapos ng kanilang enchanting wedding na ginanap sa Bali, Indonesia, nagbahagi si Maja Salvador ng video compilation sa naging bakasyon niya ng asawa niyang si Rambo Nunez sa captivating city of Venice. Dumating sina Maja sa Venice mula sa Paris, sakay ng luxurious Venice Simplon Orient Express. Noong August four, binahagi ni Maja sa Instagram ang ilan sa mga kuha mula sa kanilang grand honeymoon ni Rambo. Richard Gutierrez and the Iron Heart Casts. Natupad ni Richard ang kanyang pangarap na makapag-shoot sa Europe nang mag-shooting sila sa Rome, Italy noong June. Kasama niya na pumunta sa Italia sina Jake Cuenca at Ian Veneracion. Sa isang press conference ay ibinahagi ni Richard ang kanilang experience sa Italy. Anya, sa lahat ng pinagdaanan ng mga action sequences namin sa Rome, at the end of it, natuwa yung mga Italiano sa amin at nagulat sila sa skill namin, sa skill ng team namin, and humanga sila sa Pinoy. Andrea Brillantes. Isa na si Andrea Brillantes sa kabilang sa mga style aficionados na dumalo sa mga fashion capitals ng mundo upang saksihan ang isang buong linggo ng mga glamorous displays ng mga designer house. Napahanga niya mga netizens sa kanyang Instagram post kung saan ibinahagi niya ang kanyang captivating photos na kuha sa kanyang pagbisita sa Milan, Italy. Sa huling slide ng kanyang Instagram post ay ang video kung saan makikita na naglalakad sa runway ng Milan Fashion Weeks ang mga supermodels tulad nina Gigi Hadid at Kendall Jenner.
Heart Evangelista. Muling rumampa sa Milan Fashion Week ang global fashion icon na si Heart Evangelista noong September twenty, twenty twenty-three. Bukod sa pagdalo sa iba't ibang fashion shows, busy rin si Heart bilang fashion influencer sa pagsusuot ng luxury designer dresses, shoes and bags mula sa mga premyadong Italian fashion houses. Ginulat niya ang kanyang fans at followers nang i-post niya sa kanyang Instagram account ang pagbisita niya sa Casa Fornasetti sa Milan, Italy, kung saan personal na sinalubong siya ng current head ng ultra high-end multi-million dollar Italian art company na si Signore Barnaba Fornasetti. Inilarawan ni Heart ang Casa Fornasetti bilang a magical place where imagination meets design. Vicki Belo. Dumayo rin si Doktora Vicki Belo sa Milan, Italy para sa Milan Fashion Week twenty twenty-three. Makikita sa kanyang Instagram feed ang mga post niya tulad ng Instagram Reel na ini-upload niya noong September twenty-three, twenty twenty-three kung saan makikita siyang very fashionable suot ang isang black Versace dress. Pia Wurtzbach. Pagkatapos ng kanyang matagumpay na book launch sa Manila, dala-dala ni Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach ang kanyang A-game sa Italy para sa Milan Fashion Week. Dumalo siya sa mga fashion shows ng Onitsuka Tiger at Brunello Cucinelli na makikita sa kanyang pinakabagong mga post sa Instagram. Nagbahagi rin si Pia ng mga larawang kuha niya mula sa pamamasyal niya sa Duomo di Milano, ang sikat na cathedral na matatagpuan sa Milan, Italy. Joshua Garcia. Spotted naman sa Italy si Joshua na ayon sa mga netizen kasama ang kanyang rumored girlfriend na si Emilienne Vigier dahil sa kanilang halos magkaparehong Instagram post kamakailan lang. Kung bibisitahin ang kani-kanilang Instagram account, lumalabas na maghapong magkasama ang dalawa at bumisita rin sa iisang simbahan. Bagamat hindi sila magkasama sa iisang litrato, kumbinsido ang kanilang followers na magkasama silang nagbakasyon sa Milan. Tim Yap. Ang host slash eventologist na si Tim Yap ay nagsuot ng Proudly Filipino O O T D sa Moschino Show sa Milan Fashion Week na ginanap noong February twenty twenty-three. Agaw atensyon ang kanyang glossy terno sleeves na may skull x-ray prints na bagay na bagay sa kanyang cool and modern gray suit. Isa pang bahagi ng kanyang O O T D ay ang Tote of the Night na isang women clutch at ang kanyang white brogue leather shoes na mula sa shoe capital of the Philippines, ang Marikina. Coco Martin. Isa sa special guest sa ASAP Natin To in Milan si Coco Martin. Sa kanyang paglabas sa venue ay agad na dinumog si Coco. Kitang-kita sa isang Instagram post ang pagagiliw niya sa kanyang fans na mostly mga babae dahil hindi sila ini-snub ni Coco na talagang nagpa-selfie sa kanila. Maririnig na sinabi ng kumuha ng video na napaka-humble nga raw ni Coco dahil tumigil talaga ito para pagbigyan ang mga fans niyang magpa-picture sa kanila.
Lovi Poe. Kasama na kanyang co-star sa F P J's Batang Quiapo na si Coco Martin, lumipad din patungong Milan, Italy ang bagong kasal na si Lovi Poe para mag-perform bilang special guest sa ASAP Natin to Milan na ginanap sa Mediolanum Forum na matatagpuan sa Assago Metropolitan City, Milan. Pinakilig nila ni Coco ang mga Filipino audience nang magduet sila ng kantang Dahil Mahal Kita. Donny Pangilinan. Kasama rin si Donny sa mga celebrities na pumunta sa Milan, Italy para mag-entertain sa mga kababayang Pinoy sa ASAP Natin To in Milan. Sa kanyang Instagram post, nagbahagi si Donny ng mga larawang kuha niya habang namamasyal sa ilang tourist spots gaya ng Duomo di Milano at Ferrari Maranello Museum. Nag-food trip din siya at kumain ng gelato at pizza sa sikat na pizzeria sa Italy na Che Pizza, kasama ang ka-love team niyang si Belle Mariano. Belle Mariano. Sa kanyang free time bago at pagkatapos ng ASAP Natin To in Milan show ay namasyal din si Belle at nilibot ang Italy. Sa Instagram, ibinahagi ni Belle ang mga larawan niya habang ini-enjoy ang mga sightseeing places ng bansa. Ilan sa mga lugar na binisita ni Belle ay ang famous Duomo di Milano at, at Lake Como. Pumunta rin siya kasama ang iba pang ASAP artist sa La Fabbrica del Gelato at nag-enjoy sa isang yacht ride. Janella Salvador. Ibinahagi ni Janella ang isang snap na kanyang pagbisita sa Milan kasama sina Maymay Entrata, Dimples Romana, Moira dela Torre at K Z Tandingan kung saan nagpa-group picture sila sa harapan ng Duomo di Milano. Sa isang hiwalay na post, binahagi rin ni Janella ang mga larawan niya suot ang brown bodycon, spaghetti strap dress at Gucci scarf habang pinapalibutan siya ng napakaraming kalapate. Caption niya sa kanyang post, "Sorry, I only vibe with the P Gs," na may kalakip na feather emoji. Moira dela Torre. Favorite Milan Day. Yan ang caption ng singer-songwriter na si Moira dela Torre sa kanyang Instagram post noong September fifteen, twenty twenty-three. Kalakip ang mga kuha niyang larawan sa harap ng Duomo di Milano. Sa hiwalay na post, nagbahagi rin si Moira ng mga larawan niya habang masayang kumakain ng gelato kasama sina K Z Tandingan at Inigo Pascual. Maymay Entrata. Siniguro ng kapamilya actress na si Maymay Entrata na i-maximize ang kanyang working trip sa Milan, Italy sa pamamagitan ng paglilibot sa ilan sa mga magagandang site nito. Kasama si Maymay sa ilang kapamilya stars para sa ASAP in Milan event, pero nakahanap pa rin siya ng oras upang tuklasin ang sikat na European city. Ibinahagi ni Maymay sa kanyang Instagram account ang mga larawan niya habang binibisita ang mga sikat na lugar sa Italy, tulad ng Duomo di Milano at ang Galleria Vittorio Emanuele secondo, isang kilalang shopping mall sa Milan, Italy.
Dimples Romana. Bago pa man sumalang sa entablado ng ASAP Natin To in Milan si Dimples Romana ay umawra muna siya sa harap ng salamin suot ang kanyang red sequin dress with black tie high boots. Ipinost din niya ang isang maikling video clip niya habang sumasayaw sa stage na tila kuha mula sa audience sa naturang event. Sa isa namang hiwalay na Instagram post, nagbahagi si Dimples sa mga larawan niya kasama ang ilan sa mga kapamilya stars gaya nina Moira dela Torre, A C Bonifacio, Belle Mariano at Maymay Entrata. K Z Tandingan. Hindi man siya nagbahagi ng mga larawan sa social media, ay isa rin si K Z sa mga kapamilya artist na namasyal at in-enjoy ang magagandang view ng Milan, Italy tulad ng sa Duomo di Milano kasama kanyang mga kaibigan sina Moira habang naroroon para mag-perform sa ASAP. Inigo Pascual. Sa Milan, Italy naman ipinagdiwang ni Inigo ang kanyang twenty-sixth birthday noong September fourteen, twenty twenty-three. Nag-upload siya ng mga larawan niya habang sakay ng isang yate at nililibot ang Lake Como na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Italy. May isang post din siya sa Instagram kung saan pumunta siya sa Naviglio Grande. A C Bonifacio. Kasama kanyang kapwa A B S C B N Stars, nagtungo rin si A C sa Italy para mag-participate sa isang special performance sa ASAP Natin To. Sa kanyang free time ay namasyal siya sa Milan, suot ang kanyang chic cool girl O O T D. Zsa Zsa Padilla. Marami-raming lugar sa Italy ang pinasyalan ng singer na si Zsa Zsa Padilla kamakailan lang na ibinahagi niya sa kanyang Instagram account. Base sa kanyang mga hashtag sa I G post, kasama niya namasyal ang kanyang mga kapatid na babae. Ilan sa mga lugar na napuntahan nila magkapatid ay ang Venice Grand Canal, Duomo di Milano, Murano Island at Coliseo. Erik Santos. Sinamantala rin ni Erik ang oras niya sa Italy para mamasyal at nagpaka-feeling Gen Z kasama ang mga legit Gen Z sa sina A C, Belle, Darren, Donny at Inigo sa Lake Como, Italy. Darren Espanto. Nagpaka-typical tourist naman si Darren na mag-post siya na parang tinutulak ang Leaning Tower of Pisa suot ng kanyang all-white outfit. Jonah. Sinamantala naman ni Jonah ang oras niya sa Italy upang bumili ng tinapay, keso at cured meat. Morissette. Hindi pinalampas ni Morissette ang magpakuha ng picture sa harap ng sikat na cathedral sa Milano Duomo di Milano. Angeline Quinto. Nagbahagi naman ng mga group picture habang namamasyal si Angeline kasama ang mga ASAP Kapamilya Stars at naglilibot sa Italy. Piolo Pascual. Makalipas ang twenty years ay bumalik si Piolo sa Milan, Italy upang magtanghal para sa ASAP Natin To in Milan event. At syempre sinamantala rin niya ang panahon upang makapamasyal kasama ang kanyang kapwa Kapamilya Stars. Paolo Avelino. Nagbahagi naman si Paolo ng mga black and white photos na kuha niya habang siya ay namamasyal sa picturesque Italy gaya ng sa Arch of Constantine.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!